Ito guys, <clears throat> yung ibaba, umano na yung ano, yung tubig. Nag-ano na siya, tumaas. Ayan. Doon. Punta tayo dito sa may ano, medyo dulo-dulo. Ayan, parang ano yung dam na yun. Yan oh. <gasps> Ang lakas! Lakas ng tubig dito sana, dito dapat ako last time na maglalaba sana. Ayan. Ayun oh, ayun guys oh. Malakas. Galing yan sa ano, galing yan sa mountain ang tubig na iyan. Lakas ng ano niya oh. Buhos ng tubig, ayan oh. Ayan. Talaga naman pag nandun ka, mapapalipad ka talaga. Oh, lakas ng tubig. Para siyang ano, yung para siyang imbornal siya guys na ano sa kalsada, in between kalsada siya. Tapos ayan, papunta dito. Ayan. Ganda kaya mag-surfing kaya dito. No? Magsusurf ka dito. Tapos ayan, pababa siya. Pababa siya doon. Ayan. Doon yan siguro, itong opening na ito ay siguro papunta yan sa dagat. Kasi yun naman talaga, yung tubig sa mountain, ano naman siya, may paparoonan naman siya, di ba? Siguro yung itong tubig na ito ay talagang papunta na ito sa dagat. Kasi yung isla na ito guys ay surrounded by ocean. So, gilid-gilid nito ay ano, ocean. Ayan. Ayan, makikita nyo. Medyo malakas-lakas yung ano kasi all day kasi yesterday, nag-ano siya, ulan. Malakas ang ulan kahapon. Kaya ayan. Pagka na ano na yan, ubos na yung tubig niya galing sa bundok, maano na yan siya, maglo-low tide na naman yan siya. Ayan siya, papunta na doon. Tapos meron din pala dito, para siyang nag-overflow siya oh. Yung ano, pagka nag-overflow yan siya guys, yung itong ano na ito, river na ito, ito ay creek na ito, ito siya, na natutubigan yan dito. Ayan. Natutubigan yan.
Ito yung bahay ng anak ko. Ayan. Nasa ibaba ako. Ayan. Ayan, bahay na. Nire-renovate nila. Ito yung hagdanan. Bago na lang yung hagdanan na yan. Tapos yung medyo bahay, maliit na bahay na yan, yung may ano na yan, para sa manok yan. Pero yung manok niya kinakain ng ano, ng anong tawag yun? Mahabang katawan na parang daga. Yan, may manok siya dati dyan. Nangingitlog. Dalawa yung manok niya. Ayan. Ayan, sa manok niya yan. Kaso nga lang, hindi pa siya nag-ano ng manok ngayon dahil nga kinakain yung manok niya, ginagapang. Ito na, ayan. Ayan yung bahay. Pataas. Yan naman yan siya, yung glass roof na yan. Yan yung ano, yung gawin nilang gym. Tapos yan, pababa naman yan. Pababa yung railing na yan. So anyway, hanggang dito na lang. Ayan. Ang mukha ng ano. Yan, pipinturahan namin yan sa summer. Babaguhin yan ng pintura. Kaya magiging bago na yan. Update ko kayo next time. Pagpunta ko dito, magda-drive na ako, hindi na ako lilipad. Alright guys, until my next video. Thank you so much for watching. Babush!